Baka madiretso sa...
しないし。
Abunay.
Delikado yan.
やばい。真ん中じゃなかった。
Budget meal kami ngayon, budget meal.
Wala na sa... Sobrang nipis na. Naku, wala na.
<laughs> Wala na sa guhit.
Ilang guhit na, Mita.
ああ、うるさいな。ほら、
Ito. Ano tawag dito namin?
なんかわかんない。忘れした。トリュフアイスクリームだって。
Ito ko rin. Ito naman yung ano, cinnamon. Ito naman ako. Bahala ka dyan. <laughs> Kakain muna ako ah. <laughs> Yan yung spaghetti, black spaghetti. Ha? <laughs> Paano board? Pa-cremate ka muna dyan. <laughs> Pindot.
Sarap.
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 Ayaw mo dyan. Diyan ka sa ospital. <laughs> Bawal sa'yo rin. Mahinang nila lang. Budget meal kami ngayon, boy. Wala rin akong pera ngayon. <laughs> Spaghetti na. Kain din eh. Pero presko na rin ang mga ano, wala nang budget para sa mamahaling restaurant. Ano
YouTuber ですか？
Vlogger.
Oo, kasi papadala ko sa Tito Bert. <laughs> Tito Bert eh. Hindi daw makahingi. <laughs> Hospital.
Tito Birds nasa New England, Taiwan.
なんで？
New England.
なんで？
Ay, nagbakasura siguro dun.
なんで？
Puntahan na kita dyan talaga eh. Puntahan na kita talaga dyan eh. Sabi ng pinsan natin, wag daw eh. <laughs> Sorry ka.
Kaya hindi ba?
Pupunta na ako. Sabi nung
サポサポなの。台湾。
Iba, kotoba chigau daw.
喋れてないの？奥さんはタガログ英語？
Tagalog, English. Pero matagal na yung uksang yung ano niya doon.
Kaigo yung ukang niya dun eh. Kaigo. Tapos nag-TNT siya dun. Siya bisa na yo.
Ito
Aho dayo.
ビザないの？
そうだよ。バカなんだよ。
Una, tourist. Tapos yung visa niya, di na bumuhat na tuloy ko.
え、じゃあどうすんの？
多分刑務所だよ。
入院終わ
<laughs> Pupuntahan ko sana. Puntahan ko sana ngayon. Pupunta sana ako. Sabi ng pinsan,
台湾行きたい、私も。私も台湾行きたい。
Oh, dalawa kayo namin.
Tama ka?
うん。
Sangmang lang yung ano.
いつうん、そう、いつ
Yung hikoki, sangmang lang. Iti Cairo.
いつって聞いてんだよ。
Eh, matero ko ra.
あこれうん、スター
Converse?
うん。ベイク、エイク。
Ito yung ano,
紫gusto ko.
Maganda yung murasaki.
そう。でも、
Purin.
サンマはmahal masyado.
Wala rin ako. Nakita mo, kinakain ko. Budget meal lang ito.
Hindi ako sapatos.
Itong leche flan dito.